Puputok pa yan. Madami pang pwedeng pumutok dyan eh. Putak ina. <laughs> Puputok pa yan, puta na. Ya, di sa tambo na ka. Puputok at puputok yan. Oh, bumbero din eh agad, oh. Sa may tambo, tapat ng barangay hall. Yan. Ah, mahirap dyan kung nakalapit sa kuryente, no? Puta kayo na. Ay, bumbero po dito. Truck na susunog. Pre, mag-post ka muna. <laughs> Nakapost niya ako. May puputok pa dyan. Buti nakababa ang tao, no? Sunog ang tao niya kung may tao dyan. May puputok pa dyan. Puta ka na, nagliliyab, oh. Puta ka na. <laughs> Baka kasi yan, puta kaya. Tangke na yon. Tangke yon. Oh. Sirit eh. Tangke na. Yo, gasolina na oh. Oh. Gasolina na yon, puta. Wala, nakababa daw. Butit nakababa. Paano, sunog na sunog eh. Nakapost na nga ako.
Ako din, hindi makakalabas diyan eh.
Nasabog pa. Ah, puta, sirit ano. Yung, gasolina oh. Gasolina yan oh. Puta ka na, wire oh. Hoy, bombero din eh, sa tambo.
Gasolina na.
Gasolina na. Yan oh, sirit na oh.
Eh, yun oh, yan oh, kalat na oh, krudo yan oh.
Krudo na oh. Pakalat na yan.
Krudo yan oh. Nakaw! Sa Amerika pa man
Oh, share nyo, share nyo.
Sa Amerika manggagaling ang bumbero. Sa Amerika pa.
Kalap, malapit ng kahoy, pwedeng kontakin.
Airbase.
Ang dami naman na yung airbase. Ya, puta ka na.
Yan, hangin yan.
Sirit eh. Ah, sirit na ang gasolina oh.
Di kayo may ano naman dyan, may ano ng tubig.
Pababa daw. Wala yan, nasa kabila yun.
Ah, sa kabila, malayo.
Wala yang hindi kaya rin, no? Pakot din naman.
Wala, darating ang bombero, wala na.
May matitira naman, yung puwet. Yan.
Oo.
Damay ko din
Tara pare, baka yung makasabog pa naman.
Wala yan, sasabog na diya.
Init ng ulan.
Are, are, tangke, nasa kabila mare.
Tanga na, kalat na oh. Oops, wala, walang lalampas. Walang lalampas. O yan, sa may tambo. Oo, oh, sirit na eh. Sumirit na yung tangke. Ah, oh, tambay, puta. Tambay ang rider, walang kita. Oh, ang lakas ng loob. <laughs> Padaan daw. Ang ano, ano, may dumaan, ano, ano, natalsikan.
Nakakatakot yan, baka biglang sumabog.
Ah, nakakatakot lumampas dyan. Yan, yan, puta ka na ni. Baka uwing, uwing-uwi na yan, oh. Ah, manay, habang nanonood. Oh, di na lang sa tambo.
Baka biglang sumabog yan. Pero wala na yun, ano.
Sirit na ang gasolina, ubos na.
Kaya,
Ay, kalat na eh. Pagka dumating pa sa likod, pwede sumabog dyan yung gulong sa likod. Yung. Pwede pa sumabog ang gulong sa likod dyan? Wala na. Ay, pa, siguro yung mga nakatutok dyan sa sakyan, atrasan.
oo.
Sa takot na lang. Wala na, ubos na. Yo, nag-ipo-ipo pa. Oh, oh tama, may buhawi pa. Tubig laang ng ano, ng Shell. Ah, distinguisher. Lapit.
Hindi kaya yan.
Hindi na kaya.
Napakaliit. Bumbero na yan.
Wala eh, pati ang service wala eh. Ano yan, ng fire extinguisher. Ay, kala kaya.
Galing pa daw Batangas.
Eh galing pa daw ng Batangas eh.
Ay, wala yan. Ay, nag-i-issue pa.
Asan yung driver?
Ay nagre-refill pa sa Maynila ang ano, bumbero. Tumalon nga daw. Alam na rin. Alam.
Ano ba agad?
Siguro yan, ano, sa preno na rin umano yan. Yan, ambulansya. <laughs> Oh yan, may ambulansya na.
Pero na yan.
Ambulansya daw eh.
Ako na paborito sa bumbero. Hindi, buhatin Hindi bubuhatin daw ng ambulansya yung truck.
Ay, mga, ama sa may polis pala, puta. Polis. Traffic niya, puta kaya. Araw sarap umuwi.
Bumbero na yan, bumbero na yan.
Bago pa makarating. Ano aray, Kuya Michael, din sa may tambo. Butit nakababa ang driver. Eh kanina eh, sirit ng gasolina. Sobrang lakas ng apoy.
Post muna.
Nakapost na eh.
Boss din ako eh.
Ay, hindi naman mababayaan ng yan eh.
Tagal na, may bumbero na nga.
Yeah.
Please charge your phone.
Doon pa yata rin galing sa Sabang eh, sa Zuna.
Ang tagal.
Wala na, bago pa makapag ano. Bago pa mapasiritan. Kaluang eh. Yan, ubos na yung truck. Ang dami scrap niya. Ama sa may may karga pala. Kaya pala kanina nausok na daw, kahina pa ng usok. Akala ko yung ulap laa. Ate, tabi kaya. Oh?
Ay, sinarly pumikap na eh. Hawak pa, hawak pa. Lakad na lang.
Yan, tapos na, palabas. Huwag na kayo lumabas ng bahay kung ayaw nyo matraffic.